Umaga po mga sadik, ayan. Panibagong araw po at panibagong vlog. Ngayon po ay ito. At aking didiligan ito. Itong mga gulayan na to, ayan. At mayroong maingay na barangay <laughs> na nagsasalita tungkol sa tubig. Oh. So, ayan, sa mga followers ko pala, ng mga taga rito sa Ilihan. Ayan. Oh. Ayan, lagi daw po mag-ipon ng tubig. Sa lahat man po ng lugar ay dapat ho mag-ipon tayo ng tubig. Ayan. Ay ako naman ho, ay hindi naman ho ako nagsasayang ng tubig. At talaga ho ito yung kailangan hong madilig yan. Oh. Ay kita ga naman ho ninyo yung mga tanim na yan ng mga bata. Oh, ayan ho, oh. Oh, ayan. Oh, ay kailangan hong madilig yan. Ay sa daming yan. Ay ako'y katatapos ko lang hong magdilig doon sa kabila. Ay yung halaman naman ho. Hindi pa nga ho lahat. Tapos, ay ito ay aking unahin muna. At tunay na ito'y kabilin-bilinan na didiligan ang ating tanim na halaman ng mga gulay. Ayan, kaya ayan naman ho ay aking didiligan ngayon. O yan, shoutout po sa lahat po ulit ng mga followers ko. Ayan. At shoutout din po sa aking mga subscriber sa aking pong YouTube channel. Ayan, na Jhonny Silang lang po. Ayan. May two thousand four hundred sixty-seven subscriber po ako sa aking pong YouTube channel. At mayroon po akong eleven thousand two hundred thirty na followers po sa aking Facebook page na Jhonny Silang Vlog. Ayan. Salamat po ng marami sa inyo pong pagsuporta sa akin. Kahit ganito lamang po yung aking mga content. Ayan. Eh, tungkol naman ho ito sa sa ano, ayan, tulad nito, ito yung sa mga maghahalaman. Ayan. Sa mga mong kuan kay kuan pala, ano bang pangalan nun? Manalo. Na napakalawak ng sitawan at saka talungan nun. Ay grabe, at saka ampalaya. Sa parting kuan po yun. Quezon, Sariaya wari ko yun, Sariaya, Quezon. Ayan. Shoutout sa iyo. Basta Manalo ang apelyido, ang kanyang kuan. Ang dulo ng kanyang page. Kung nakalimutan ko na lang eh. Pangalan. Basta shoutout na lang ho. Ayan.
Oh, ang kalamansi. Oh, ay paano ga hindi nyo didiligan yan? Ayan ho, oh. Ay may bunga ang kalamansi. Oh. Ay di tingnan ho ninyo. Ayan ho, oh. Oh. May bunga ho yan. Ayun ho, ikabilin-bilinan ng ni Ma'am Arellano. Ni Ma'am Julie Arellano. Ayan. Kuya Johnny, Kuya Power. Huwag ninyo pong kakalimutan na diligan ang halaman sa likod. Ayan. Oh, may bunga ho yan. Oh. Kita ninyo yan, oh. Kaya ate hindi diligan. Ayan. So ayan na lang ho. At ako'y magdidilig muna. At aking hong nakita, naipakita na yung ginagawa ko. Ayan. Mamaya na lang po ulit. Marami pong salamat at magandang buhay po. Ayan. Basta shoutout po sa lahat dito ng mga eskwela. Sa P S T. Mga teacher po. Ayan. At sa principal. Kay Ma'am Lorna Asi. At sa dati pong principal kay Sir Ronald Enriquez. Ayan. Shoutout po sa inyo. Magandang umaga ho. At magandang buhay. At shoutout din po kay Ma'am Geraldine. Ayan. Shoutout po sa inyo. Basta ho, shoutout na lang ho sa lahat na nandito, na nakakapanood ho. Ayan. Marami pong salamat at magandang buhay ho sa atin lahat. Ay, kailangan talagang magdilig eh. Oh. Sige po. At hanggang sa muli, magandang umaga at magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi. Saan man ho ninyo ito pinapanood. Ayan, sabi nga ho ng mga kaibigang vlogger, ayan. Yun naman ho ang kasabihan ho ay. Ay di salamat ho. Hanggang sa muli. Peace out. Power. Bye-bye.